Umarangkada nitong weekend ang pamamahagi ng ayuda sa mga maliliit na rice retailer sa Kalakhang, Maynila. Paunang nabigyan ng ayuda ang nasa two hundred thirty-two na maliliit na rice retailers sa Metro Manila. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, isang daan at tatlumput anim na rice retailer sa San Juan at tig apatnapu't walo naman mula sa Quezon City at Caloocan ang nakatanggap ng cash assistance. Ibinigay ito sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development na layong tulungan ang mga rice retailer na apektado ng price ceiling. Sabado nang simulan ng uh, pamahalaan ang pamamahagi ng one-time cash grant. Ngayong araw, tatlong daan at tatlo, walo, uh, tatlong daan at tatlumput pitong rice retailer sa Pateros, Navotas, Parañaque at uh, Zamboanga del Sur ang target na mabigyan ng fifteen thousand pesos na financial assistance.